Hello guys, good morning po sa lahat. Update po ito sa sunog dito sa Iwate Prefecture, Ofunato, dito sa bansang Japan. Naglabas po ngayong March 1, 7:30 ng umaga po, naglabas ang lungsod ng utos sa paglikas para sa tatlong bagong distrito ng Sanriku ngayong 7:30 lang po ng umaga, unang araw ng Marso. Dahil po sa sobrang panganib at pagkalat ng apoy at nananawagan para sa paglikas ng 1,896 na kabahayan at 4,596 na katao, guys. Guys, ganun po katindi ang sunog ngayon dito, yung wildfire na to. Sana po, ipagdasal natin na sana po umulan po ng malakas para po masugpo na po ang apoy. Para hindi na po kumalat sa buong kabundukan po dito sa Iwate Prefecture. Patuloy naman po na nilalabanan ng mga bumbiro at iba pa ang apoy sa lupa upang maiwasan po itong kumalat pa sa mga gusali. Guys, ilang araw na po ito, nag-umpisa ang sunog ilang araw na hanggang ngayon, March 1 na. Patuloy na patuloy pa rin na kumakalat ang apoy. At mayroon po tayong mga kababayan na nasa evacuation center po at maayos naman po ang kanilang lagay. Marami naman po sa kanyang hindi naman po na ano yung bahay kaso kay mas kailangan po para sa safety ng pamilya, sa safety ng lahat po. Ayun, sobrang usok na hindi na nila, wala nang makakapasok po doon sa lugar nila mismo, sa city mismo. Guys, ang layo nito sa amin ay mga 1 hour. Biyahe ka ng 1 hour makakarating doon. Pero kahit pumunta po tayo doon ay hindi rin po makakapasok doon dahil sa sobra po ang lakas ng apoy. Halos buong puwersa na ng bumbero dito sa buong Japan. May helicopter, mayroong panglupa, mayroong pangtaas. Hanggang ngayon hindi po na nawawala yung apoy. Andyan pa rin po. Kumakalat na kumakalat pa rin. Kung makita lang ninyo sa news talaga kaninang umaga, grabe po ang pagkalat ng apoy pa rin, guys. Ipagdasal natin na sana po ay umulan ng malakas. Para lang po ayan, kung nakikita mo yan, yan po ang update kahapon. Kaya yun, nagtutulungan naman ang buong puwersa dito ng Japan para lang masugpo po ang apoy. Pero sana po, ipagdasal natin na sana wag na pong kumalat. Dahil hindi po natin kaya sa lahat po natin dito, kahit sa mga kababayan natin, hindi natin alam kung saan ang galing ang sunog, pero sana sa panahon ngayon, iwasan po ang magsunog ng kung ano-anong bagay ng basura, mas maiging itapon na lang. Kasi ang lakas ng hangin, ang lakas ilang araw na to guys, last week pa nag-umpisa, ang lakas talaga ng hangin araw-araw. Kunting ano lang ng apoy sa labas, sigurado.
Tatangayin na ng hangin yun. Ituyo ngayon guys kasi hindi namin alam, basta first time ngayon, ngayong taon na walang snow. Walang snow sa area na ito, sa area namin dito sa Miyagi-ken, Kesennuma, wala pong snow. Diyan sa Ofunato, wala pong snow. Kaya tuyo po yung mga dahon guys, malakas pa yung hangin. Tuyo talaga yung dahon. Kaya sobrang nakakatakot ngayon, mag-ingat po tayong lahat. Yan, ito po, lahat na. Diyos ko po. Pero update po sa ating mga kababayan po na nasa evacuation center, wala naman pong may nang mga ano sa kanila. Ayan po, nasa mabuti po silang kalagayan. Pansamantala, mananatili po sa evacuation center habang hindi pa po napula ang apoy. Kaya, ayan, tingnan nyo na lang yan, oh. Grabe, nakakatakot. Kahit po sa Pilipinas, mag-ingat din po tayo, magdubling ingat po tayo dahil hindi na natin alam kung kailan darating yung trahedya. Ngayon, ang tanging hiling lang namin kasi ang ano ngayon, tiningnan namin yung ano ng tingki dito, March 4, parang mukhang mag-snow, pero hindi alam kung gaano pa yun kalakas kasi nagbabago pagdating ng araw, pagdating ng 4, hindi naman nag-snow, magkunting-kunti lang. Pero kahit ipagdasal lang po natin, hindi man siya mag-snow kahit ulan, kahit umulan lang siya na isang beses, guys, maapula po yung apoy. Hanggat hindi uulan, ngayong araw na to, March 1, malakas din ang mahangin. Kaya yun ang nakakatakot kasi nga, lalong umaano yung tuyo kasi guys, yung nga sinasabi ko, tuyo kasi yung mga dahon. Kaya yun ang mahirap. Mahirap dahil tuyo nga ang dahon. Kaya hindi natin alam kung paano. Mag-abang na lang, update lagi, update lagi sa news. Yun, lagi na lang nanonood ng news. Hindi talaga natin alam kung anong mangyayari, kung anong mga ano pa dyan. Aabangan na lang natin guys. Sobrang nakakatakot na. Ilang bahay na rin guys ang nasunog. Mayroong 84 na kabahayan na nasunog as of yesterday yata. 84 na kabahayan. Alam niyo ba, 1,200 hectares na ang nasusunog sa ngayon. Ganun po kalawak ang ano ng apoy. Sobrang kawawa yung mga nasunugan. Sobra pong kawawa. Kasi nga, kaano lang namin, March 11 is mag-12 anniversary na ng, ano na, 12 years na yung tsunami. Ito na naman. March 11, ngayong March 11, mag-12 anniversary, 12 years na yung tsunami. Ito na naman yung apoy, guys. Napakalawak na ano ng apoy na to.
Napakalawak. Sana po sa nandito sa Japan, mag-ingat po sa pag-ano ng apoy. May basura kayo, wag nyo nang sunugin sa labas. Itapon para wala kayong madamay, para walang may mangyari. Hindi natin alam, hindi po rin natin alam kung ano talaga ang totoong nangyari nito. Ay, nako, Diyos ko. Sana po tumigil niya na. Imagine, nakapundar ka na, kababangon mo lang sa tsunami. Tapos ito na naman. Ang hirap pa ng ano ngayon ng bansang Japan. Nako guys, alam niyo ba ang gipit din dito ngayon? Ang daming trahedya na nangyayari sa mundo, iba't ibang mundo. Sa bagay, hindi lang naman Japan, di ba? Ang daming pinagdadaan ng bawat bansa ngayon. Kaya dasal lang pa talaga guys. Kahit sa anong paraan, mas powerful pa rin ang pagdadasal. Kaya naniniwala din kami na balang araw, ilang sa araw na ito.